Gumawa ng isang motivational at informative na video para sa mga aspiring entrepreneurs. Siguraduhin na ang mga visual elements, transitions, background, music at voiceover ay tugma sa sumusunod na script. Paggawa ng business ideas, magkaroon ng creative background na may mga light bulb icons o abstract na imahe ng pag-iisip. Gumamit ng smooth transitions habang binibigyan ng halaga ang brainstorming process. Ang voice-over ay dapat mag-encourage sa mga manonood na huwag matakot mag-isip at mag-eksperimento kahit hindi perpekto ang idea. Market research: para sa segment na ito, gumamit ng background na may mga charts, graphs, o mapagtatanong na elemento tulad ng magnifying glass o survey icons. Magkaroon ng dynamic na transition na nagpapakita ng paggalugad ng market research. Ang voice-over ay dapat magbigay ng inspirasyon sa mga manonood na ituloy ang pag-research at huwag mawala ng pag-asa. Pagbuo ng simpleng business plan. Ang background ay dapat maging simple at organized tulad ng mga notepad, mga paper documents, o minimalist na style na nagpapakita ng focus. Ang transition ay dapat maging smooth at steady upang magpakita ng pagpaplano. Ang voice-over ay dapat mag-pump up sa mga manonood na kahit simple lang ang simula, mahalaga ang bawat hakbang. Pumili ng uplifting at motivating na music na magbibigay ng positive energy sa buong video. Sa mga overlays, gumamit ng malilinis na text, icon, at symbols na nagbibigay diin sa bawat tip sa script. Siguraduhin na ang tono ng voice-over ay encouraging at magpapapop up sa mga manonood upang tapusin ang video at magsimula ng kanilang sariling negosyo.